Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer. Magandang gabi sa inyong lahat. <clears throat> Baka naman pwede makalambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, at iselect ang all. Ito nga po ang aking mga nahunt ngayong araw mga kaibigan. Unahin natin itong mahirap anuhin. Ito ay 2002 uli. Nakahunt ako ng panibagong yan o mga kaibigan. Die 1D Extra Pointed Star. Hirap naman itong ispilingin ng aking ano, ayan mga kaibigan oh. Kitang-kita nyo na yan. Dalawa na. Padalawa na ito mga kaibigan. Tsaka ito, mayroon naman akong isang nahunt na Nonagon 2019. 2019. Tsaka to, ito pa to. 2019 din. 2019 din to mga kaibigan. Frosted reverse. Hard to find to mga kaibigan. Frosted reverse. Tsaka itong isa, 2017. 2017 nga ito mga kaibigan. No? Nung nakaraan, ang hirap-hirap kong makahanap nito. Isang piraso lang nahanap ko nito nung nakaraan nung nag-siset pa lang ako sa aking layout. Ngayon, ang dami na pa. 14 ko na ito. 14 nang hawak ko nito. Kaya ito kaibigan, ito bagong-bago. Ayan o. Frosted yan mga kaibigan o.
2019 frosted die. Ano pala, obverse frost. Hindi masyadong nagpapakita kasi circulated tong coins na to eh. Oh. Ayan. Obverse frost 2019, 10 peso. Hindi pa nagre-record ang Numista ng mga frost. Nakapag-input na ako to ng frosted die na 2020. Saka ngayon, ipasok ko nga ito sa Numista para maano siya, sila. Tapos ito ay 2010. Frosted yan mga kaibigan, no? Kaso lang circulated siya, gasgasin, kaya hindi masyadong makita. Frosted die yan, no? 2010. Tsaka itong isang to, melt error to. Melt error. 2014 ata to. Ay, 2011 pala. 2011 mga kaibigan. Kaya itong isang to, wala talagang record sa Numista to mga kaibigan. 2011 frosted die. Nag-iisa lang ang 2011 sa Numista. Oh. Kita nyo naman yan. Pati likod dyan mga kaibigan, oh. Pang lima ko na ata itong hunt. Ang 2011 frosted die. Hindi ko alam kung bakit walang frosted die sa Numista. Wala pang nagsasubmit. Di pa ako nagsasubmit dun. Iisa lang palang nasubmit kong piso ron eh. Kaya ito, puro 2019 to. Na NGC. Ito high mint mark. Pero frosted reverse naman yan. Ayan o. Hindi siya high mint mark na frosted die. Reverse lang. Itong isa, High mint mark naman. Ito, high mint mark din ba to? Ah, high mint mark din, frosted die, reverse frost. Itong isa, reverse frost to. Ayan, kita nyo naman mga kaibigan, oh. Pati reverse yan. Ayan, oh. High mint mark 2019 frosted die. Tapos itong isang to, 2019 din to eh. Reverse frost lang to. Low mint mark naman yan. Ayan, oh. Oh. Tsaka to, high mint mark din to. Ah, high mint mark pa to. Low mint mark. 2019 frosted reverse. Ayan, oh. Ito high mint mark din. Pero reverse frost lang din siya. Tatlo ang reverse frost. Isa ang frosted die at isa yung frost. Ito nga pala mga kaibigan, oh. Ito pala ay 250 Rials. Ito yung highlight natin ngayon. Ito yung ating pag-uusapan. Unahin natin yung pictures niya. Yung pictures niya ay Rials, Issuer Iran, Period Islamic Republic, 1979 to date, Type Standard Circulation Coins, Calendar Iranian Persian, Value 250 Rials, 250 IRR. Walang valueng peso. Composition, aluminum bronze. Hindi yan magnetic pala. Manghiram na tayo magnet uli. Oh. Hindi magnetic, aluminum bronze siya.
Weight 5.1 grams, diameter 24.6 mm, thickness 1.5, shape round, technique meld, orientation, coin alignment. Hindi siya medal alignment, coin. Demonetize, yes lang ang nakalagay. Ibig sabihin hindi siya na-demonetize ng kung kailan. Basta demonetize lang siya. Ibig sabihin rare na rare din pala itong hawak nito. Pero mataas ang value niya sa Numista, mga kaibigan. Mataas ang value niya. Unahin natin ang obverse lettering. Islamic Republic of Iran. Islamic yung lettering daw niya. Ayan o. Islamic. Ang reverse niya, Grenadine Blossom with Rat. Grenadine Blossom ito. Red naman itong paligid. Ganun. Wala siyang nakalagay kung sino ang nag-design. Iisang mintage lang ito mga kaibigan. Ang mintage lang niya ay 2007. Wala siyang very good. Meron siyang fine 25 pesos, very fine 39, extra fine 44, almost uncirculated at saka uncirculated ay 68 pesos. Mahal din pala siya. Kahit pa ganito-ganito lang pala itong coins na to. Mahal din siya mga kaibigan. Mga kaibigan, pwede namang makalambing ng subscribe. Press ng subscribe, press ng notification bell, select ng all, palike na rin ng video, at kung gusto nyong i-share, share nyo na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang gabi.